Boss, boss, anong sabi mo sa bata ko, boss?
Boss, ayun ba yung pinapadayo mo dito, boss? Pinapadayo mo pa dito yan, boss. Undefeated mo ba yan, boss?
Oo.
Baka pag nilabanan ko dito yan, boss. Palit, palit mo, palit mo sa akin yan, boss.
sixteen hundred ka ba ba rito?
seventeen hundred lang ako dito, boss.
seventeen hundred ka dito. So, pag pinalaban kita sa kanya, boss, patunayan mo, boss.
Opo.
Balagbagin mo talaga siya.
Opo, boss. Ayariyan ko talaga yan.
Yayariin mo talaga, ah.
Yes, opo, boss. Kung tutuusin, boss, wala naman bitaw yung mga nakalaban yan eh. Yung mga napapanood ko, wala naman yan eh.
Hmm.
Sa akin may, oh, sa, sa akin may palaban yan, boss.
Wala lang, no? Ikaw talaga yung tunay na talagang...
Ako talaga, tatalunin ko yan, boss.
Talaga. Sige, boss, tatawagin ko, boss. Tara, boss.
O, sige, boss.
Tatawagin ko, ah. Shh, boss!
Jam, tago jam.
May nag-aamon sa'yo, gagi, tatalunin ka daw ngayon. Paano niyan?
Sige, lalaroin na natin.
sixteen, seventeen hundred to eh. Talagang varsity ng, varsity ng ano ka, sir?
I C C.
I C C, ano pa?
Ah, uh, yun lang. Naglalaro lang ako kay Madam Perez.
Ano bang height mo, sir?
five six.
Pwede ba magdikit kayong dalawa, boss? Tinatrash talk ka niyan, boss, eh. So, okay naman yung postura nila, guys. Ano masabi mo, boss? Tinatrash talk ka.
Ayos lang, tingnan na lang natin sa magiging resulta ng laro.
Oh, game, game, game.
Biro, di biro ta, biro.
Fight of the century to, guys. Ito talaga, legit talaga.
Hindi biro ka. Tayo jam ha.
Mm, yan talaga, legit, oh, di ba?
Hands up. One zero.
Yan talaga ang legit, guys. Hindi naman, hindi naman nagbibiro yan, eh.
Live ball. Bawi, bawi jam. Stratos yan eh. Bawi yan.
Hindi yan nagbibiro kung ano sinabi niya, di ba?
Bawi yan.
Oh.
Bawi.
Sige na, sige na.
Bawi, bawi yung jam. Papayag ka nun?
Yan talagang legit. Yan ang legit.
O, di ba? Pinapatira kayo.
Gagi, madadagdagan patalo mo, boss. Si Jam.
Ay, di pa payag papangalawa yan.
Ang legit, legit nga talaga.
Hands up. Hands up.
Ang legit nga talaga. Gagi, binibasic lang.
Wow. Bawi yan.
Aray, dagdag talo.
Babawi yan.
Jam, ayos na tayo, Jam.
Bawi yan si Jam.
Jam.
Babawi yan. Bawi yan.
Wala, tama nga sinabi ni Idol.
Hindi papayag yan.
Oh, tama nga, grabe.
Bawi, bawi. Excalibur, oh.
Tama nga yung sinabi niya. Yung una kasi, boss, sinatrash talk niya, boss, si Jam eh. Sabi niya, yan ba yung undefeated mo? Oo, oh, gago eh.
Yan na ba yun? Oh!
Tangina, legit nga talaga, boss.
Woo! Kung gustong may patunayan. Jam, may papalitan mo Jam, oh.
Legit pala talaga to, boss.
Nabisa talaga. Bisa. Pero di papayag si Jam yan.
Gagi, boss. Dagdag talo.
Di papayag si Jam yan. Jam, dahan-dahanin mo lang, Jam.
Ay, dahan-dahanin mo lang.
Dalawang ikot sabay bangga. Dalawang ikot sabay bangga. Nice po.
Okay, kuha pa. Kuha pa.
Good, good, good.
Good, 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 good.
Good, good. Jam, depensa lang.
Gagi.
Lateral, Jam, ha.
Jam, depensa mo na, Jam.
Depensa lang, Jam.
Huwag mo nang ano yun, Jam.
Depensa lang, Jam.
Yan, depensa mo na, Jam. Di ba?
Depensa lang, ha.
Uy, gagi, Jam.
Hands up! Hands up!
Sabi, Paul, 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 Paul.
Nice D!
Kaya pala nagtataka ako, ang lakas mga hamon. Yung pala eh, may bubuga pala.
May gusto mo lang pala.
Uy, ganda pa ng ano, ay, gago.
May paninindigan. Woo!
Ito, ah, ito pala daw yung makakalaban ni Aden, gagi.
Yun nga yun. Kaso nga lang, napakadaming tao, di natuloy.
Ah,
Yun nga yun eh, yung naset nila yung boss, kaso di natuloy eh.
gagi, boss. Ito pala yung makakalaban pala ni Aden.
Hindi, si Aden naman to eh, kaso ano lang, pogi version.
Hmm.
Kaya si Aden yan, pogi version. O, diba? Diba?
Gagi, boss. Iba pala yung kalaban mo ngayon, boss.
Aden yan. O, diba? Tignan mo. Oh, oh, oh.
Wala na.
Okay na. Ay, follow up.
Bawi mo, bawi mo sa depensa, Jam. Oh, yun yun.
Grabe, boss.
Super screen. Bawi mo sa depensa, Jam.
Huwag ka papapeke, huwag ka papapeke sa ano. Salaksak lang naman siya ng salaksak eh. Oh.
Cross jump. Oh, wala na.
Hayaan mo muna tumira siya. Salaksak lang naman eh.
Jam, pagod na Jam eh, oh. Jam, pagod na, oh.
Oh.
Papahinga na, oh.
Okay, oh!
Oh! Oh! Bawian mo, Jam.
Oh, in.
Bawi, Jam.
Oh.
Giningitian ka lang, oh, Jam, oh. Bawian mo, Jam.
Oh, papost ko yung boss. Di talaga akong ano yung boss.
Mada. Wala.
Kung may bubuga naman, boss eh. Talent, talented naman pala yung kalaban niya eh.
Oh, pinapatira ka lang, oh.
Ha?
Oh.
seventeen years old lang pala yan?
seventeen. Tapos nakaraan taon na nagpatuli.
Aray.
Uy, po.
Aray ko sa'yo.
Ano yan?
Mukhang mali ako ng... Ay, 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 ay.
Uy!
Mukhang mali ako ng pakina...
Bawi, bawi. Takal takita yan!
Ay, ay, ay! Ay, ay, ay!
Ah! Bawi, bawi!
Ang katay.
Katay!
Oo, oh, buti na lang hindi ko nakalaban tong ano na to, batang to.
Warning!
Kung hindi, pigtas ako dito. Oh, di, habol pa yan, jam.
Abol, abol. Ano?
Ano score, score, score?
five one? Kaya pa yan, Jam!
Five one.
Kaya pa yan, Jam! Cheat ka lang. Cheat.
Malupit ng mga hesi. Pang. Bang! Bang!
Bang, yan!
Bang! Ay, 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 ay!
Ah, good, good, good!
Good, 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 good. Tumama na, tumama na. Cameraman, cameraman. Tumama na. <laughs> Ngayon lang mo siya nakita si Jam ng katayan.
Okay ko na nakita si Jam nakatayin, boss.
Ngayon.
Ganito pala katayo ni Bola, one stop.
Gra grabe, ganda ng ano na. Uy, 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 uy.
Mga ilang alaksan kaya yan, no?
Hmm.
Si Mark Yepes, di siya nakatay. Ito, ang batang to, katay nakatay siya, oh.
Grabe.
seventeen pa lang to.
Eto na pala yung makakalaban ni Aden, di lang daw natuloy.
Mm, mm.
Grabe. Oh, bang, aray. Um, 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 ay, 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 grabe.
Ooh, tinatayuan lang. Tala talaga.
Last, last, last ball, live ball! Mawawala na siya sa sarili.
Nawawala sa sarili.
Oo, oo, oo.
Oh, oh, Aden style, Aden style.
Oh, tukod na, tukod na. Oh. Talagang may baon din eh, oh.
Wala, may ano talaga din. Bitaw-bitaw rin talaga, oh. Talagang, oh.
Bawi, bawi.
Talaga, naka, nakatagpo tayo ng legitimate na ano, ah. Ayun na, pinatira na.
Dapat pa, dapat pala.
Wala na.
Pala si Akim, no?
Wala. Oo, oh, dat pala si Akim.
Si Akim, si Akim. Di, kaya rin naman ni Jam, kaso nga lang, ingal asok. Pero kung si Akim, huwag na natin hanapin yung wala.
Hmm, ingal aso.
Kaya ni Jam yan.
Oo.
Kaya ni Jam yan.
Kaluwag, grabe. Grabe. Oh, ano, malupit pala talaga.
Pa!
Uy, grabe.
Hindi man lang pinagpawisan.
Bardagol yung ano, bardagol yung ano ah. Gogi, boss, ngayon ko lang nakita ang nakawawa yung bata ko, boss. Sinabi mo, hindi ko pa-post to.
Kawawa sa'yo.
Gagi, pa-post ko to, boss. Aray, gagi, yung lupit ng separation.
Ooh! Ooh! Shout out!
Shoutout, boss, shoutout, boss.
Ay, galing. Napagod. Ayaw ko na. Galing, salamat kay Madam Perez, kay Coach Ped. Kuya Kevin Reta, kay Kuya Dash, kay P J.
Ano sabi mo? Shout out mo yan.
Yuri, Yuri Anyo.
Sabi mo, shout out mo daw.
Shout, shout, shout out mo ako, Pai.
Legitimate pala talaga, gagi. Nagulat ako dun, ah.
Pai. Salamat po. Kevin, Harvey yata.
Maraming salamat, boss, ha. Grabe ang galing mo, boss.
Salamat po, salamat po.
Pagpatuloy mo lang yung pangarap mo, boss. Grabe, solid, solid to.
Salamat po, salamat.
Grabe. Ikaw, ano Paano ba yan? Nadagdagan talo mo ngayon?
Okay lang, ganun talaga. Ano, nice game kay Melvin. Solid. Sobrang solid. Bata pa, marami pang ano, papatunayan to. Abangan nyo sa mga liga. Tsaka papalo, Perez Foundation. Maraming salamat. Nice game.